Kumusta ang buhay natin?
Okay lang yan.
Okay lang? Ha? Maganda naman ang buhay. Ano nga ba ang New Year resolution mo ngayon?
Ganito lang.
Ha?
Tamang gala.
Ha? Magala? Magala? Ba't gala-gala ka lang? Grabe si Matmat talaga, oh. Sikat na si Matmat. Dami na nga panood. Ito po si Matmat. Ano apelyido mo, Mat?
Nolasco.
Nolasco pala. Ito si Matmat Nolasco. Nga na nito na bata, hindi nag-aaral to eh. Si Matmat Nolasco. Saan ka galing, Mat? Di ba trabaho ka doon, ha?
Ito lang. Kapag walang trabaho ngayon.
Ha? Tapos ka ng trabaho doon? Ha?
Wala pang trabaho ngayon.
Magkano mo binibigay sa'yo?
Ano? Pagka pera, sabay pagkain.
Ah, oh, ito pagkainin mo to. Mabusog ka na yan. Tapos bumili ka na lang si yan hanggang maghapon na yan.
Tatago ko to, iba.
Ha?
Tatago ko iba, bigang ko ate ko.
Oo. Uwi mo sa bahay nyo, ha?
Lagi po yan hanggang gabi po, hindi po yan kumakain.
Aba.
Hindi binibilhan lang po siya ni Mama.
Hindi ka ko. Kain ka, ba't hindi ka kumakain? Paano?
Kumakain ako.
Ha?
Kumain ako gabi.
Minsan.
Minsan ano sabi ng mga kaibigan mo, to, mga kaibigan to, minsan lang daw eh. Minsan na ba, Toy? Minsan lang? Minsan lang kumakain si Matmat? Oo. Minsan lang daw eh. Magsabi ka ng totoo.
Binibigyan siya ng gulay.
Minsan ka lang ba kumakain?
Minsan, nakakain ako.
Oo. Kumain ka. Ha? Kumain ka ng ano tawag ito? Ano, paano kumakain ka? Kasi kung malaking kuwan na tayo, malaking bahay, ang malaki ng tahanan ko, Mat. Pakainin na kita. Ngayon, wala pa tayong tahanan eh. Ang tahanan ko ay maliit pa lang. Ibig sabihin, nagsimula pa lang ang aking munting tahanan. Ito mga kaibigan mo. Kaibigan mo to? Ha? Kaibigan mo sila? Ito mga kaibigan ni Matmat Nolasco. Kung sino man po ang naawa dito kay Matmat, maaari niyo siyang puntahan po dito sa Kasiglahan Village, Peace 1K1. Dito lang ito sa palagi naka-standby, oh.
Ito pa po, kaibigan po din ni Matmat.
Ha?
Kaibigan din po ni Matmat.
Kaibigan ninyo ni Matmat? Oh, may motor siya, oh. May motor. Oh.
Wala magmotor yan niya.
Ha?
Wala magmotor, sasama ako yan.
Oh, may sinasama ka niya? Maraming maraming salamat po sa inyong panood mga ka-idol, at sana po ay umangat na po ang ating tahanan at mabigyan na natin si Matmat ng malaking tulong.
Merry Christmas mo sa inyong lahat mga ka idol. Sana pong sino man po ang makapanood nito ay
Sama ko, baka mo.
maaari niyo siyang tulungan kasi po yung aking GCash account po ay ninakaw dati yung cellphone ko at hindi pa ako nakagawa ng GCash account ko po mga ka-idol. Hanggang ngayon ay ayaw patanggapin po ng GCash na ewan ko anong nangyari. Maraming maraming salamat po at sana po ay umangat na po ang ating YouTube channel. At shout out po kay Big Rock, Boy Niyog, at marami pang iba mga ka-idol. Maraming maraming salamat po. Sri Lanka, ibang bansa po yan. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Bigyan natin si Matmat ng pera. Hindi ko na ipakita mo sa inyo kasi mahina lang po ang ating YouTube channel mga ka-idol. God bless po sa ating lahat.